Lumabas sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee na pinangunahan ni Senator Rodante Marcoleta na nasa 26% lang ang nagagamit sa kabuuang pondo para sa flood control projects. Samantala, 74% nito ang pinaghahati-hatian umano ng politicians, kontratista at ng mga opisyal ng DPWH na nagsabwatan sa proyekto. Ayon pa kay Marcoleta, lumalabas na ang 30% ay napupunta sa politician, 5% sa Bid and Awards Committee at natalong bidders, 5% sa district engineers, 2% sa quality control, 1% sa Commission on Audit, 4% sa regional directors at undersecretaries, 7% sa contractor tax, 15% sa contractor profit at 5% sa royalty sa paghiram ng lisensya, kung kaya't 74% ang kabuuang nawawala sa pondo ng proyekto. Sinabihan pa ni Marcoleta si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na magsumite ito ng listahan ng flood control projects na pinondohan nila simula 2023, 2024 at 2025. Winesyon din ni Marcoleta kung bakit ang binigyan ng pondo ng DBM ang flood control projects mula sa Cebu Province na may 414, Isabela na may 341, Albay 273, Leyte 262 at Tarlac na may 258 na hindi naman kasama sa listahan ng mga binabahang lugar. Tinanong naman ni Senator Erwin Tulfo si Secretary Bonoan kung may lifestyle check sa kanyang mga opisyal sa DPWH dahil nakatanggap siya ng report na ang matataas na opisyal ng nasabing tanggapan ay mayayaman na. Ayon pa kay Tulfo, kung dati ay mga opisyal ng Bureau of Customs ang mayayaman, ngayon ay nasa DPWH na dahil sa bilyong-bilyong pisong pinag-uusapang katiwalian sa opisinang ito. Dahil sa kontrobersiyang ito na kinasasangkutan ng mga opisyal ng DPWH ay mas makabubuti na lamang mag-resign sa kanyang pwesto si DPWH Secretary Bonoan para hindi niya na maimpluwensyahan ang isinasagawang investigasyon ng Senado. Duda naman ang publiko sa isinasagawang investigasyon ng Senado sa mga sangkot sa anomalya sa flood control project dahil kapwa nilang mga mambabatas ang nasasangkot sa katiwalian.